Sama ko si engineer. Dalawa lang kami.
Morning!
Si engineer pala yung naka-ultra pala sa Milo.
Nag one hundred one sa Bataan, Tarlac sa Bataan.
Oo. Tuloy mo, one hundred one. Yung kaya sa akin, yung guta lang eh, yung one eh. Kaya lang, paluhod naman <laughs> kung tinatakbo yun.
Paluhod naman, kaya tatakbuhin ko isang oras, fifty kilometers ang, ang practice.
<laughs> Ay, fifty kilometers, practice pa lang yun ha. <laughs>
<laughs> Araw-araw yun, kailangan fifty kilometers. Ako, pagka tumakbo ko ng sixty seventy, kumakain ako ng kalabaw, karneng kalabaw. Oh, ah, kalabaw, ang sikreto ko.
Naisip ko pala, <laughs> yung kapitbahay namin, yung ano, nakaraan, nawala ng kalabaw. Wala kang kinalaman si engineer.
Baka kasama akong nagkatay. <laughs> Nawala pa ng kalabaw.
Ano ko talaga, eh, yung tama-tama lang sa katawan ko, yung hindi ba ako masubrahan kasi delikado, medyo may ano na tayo eh. Hindi, hindi naman ibig sabihin na kasi tanda ko ng engineer, pero <laughs> may edad-edad na rin tayo. <laughs>
Bata pa, seventy-four pa lang. <laughs>
Ere na dalawa. Master, paring Alec, kaway-kaway naman.
Kaway, kaway, kaway.
<laughs> Ayan si Master Joe.
Ala, maabot kasi kaya.
Nagfishing sila na mabagal. Eh, sabi ni engineer, kahit patakbuhin siya hanggang Tuguegarao, pag ganun fishing, hindi siya mapapagod. <laughs>
Walang kapaguran niya pagka ganyan lang ang pacing ko.
Marami din tayo natutunan kay engineer. Mm. Pati sa pagkain, natuto tayo. Kaya lang, huwag tayo magnakaw ng kalabaw. <laughs>
Baka manakaw yung ka.
Tapos na rin sila.
Halos mahaba.
Ilan ka paring Alec?
Lala, yun po yung sumasahid engineer eh.
ten lang. Oh, ten kilometers. Ito yung nag-birthday nung nakaraan na.
Hindi ako nga eh. Nung ako nag sixty seventy, patay natin sa
Hindi nag-imbita. <laughs>
Wala naman handa eh.
ko. Kasi sa init.
Pinagpa-burger.
Master, yung pala yung sikreto, master ni engineer, para malakas yung katawan natin.
Malaman.
Laman ng kalabaw.
Malakas sa katawan niya.
Kaya sabi ko kay engineer, yung kapitbahay namin, dami na wala ng kalabaw, baka kako may kinalaman siya ron.
Kakainin mo na siya.
<laughs>
Wala na yung mga kalabaw dito sa mga kapitbahay. <laughs> Sa, na, nakakain man ako ng nakaw na sa market ko na lang nabili. <laughs>
Ay, oo nga pala. Ah, sa gusto pong sumama sa ah, mga runners ng San Leonardo, sa linggo may long run kami.
Sunday ka mo.
Sa gusto pong sumama, eh, punta kayo rito sa Forest Lake.
San Leonardo, ikot ng Peñaranda, Gapan.
Ah, San Leonardo, ikot ng uh, Peñaranda, Gapan.
Saan magsisimula? Forest Lake?
Alas kwatro, alis dito, Forest Lake.
Ah, alas kwatro.
Oh, yun.
Alas kwatro ng umaga ang alis.
Balik dito.
Pero more or less, mga thirty kilometers siguro. So, nasa gustong sumama, let's go.
thirty-three kilometers.
Hanggang dito na lang.
seventy, sixty ako.
God bless.
Tumalang kalabaw.
Bye-bye.
one hundred. Kalabaw.